Meron lang akong gustong i-share sa inyo kung gaano ba kahalaga sa atin yung pagiging Katoliko. So, minsan matatanong natin sa sarili natin, ang dami-daming relihiyon. Okay? Merong born again, merong Church of Christ, the English, Iglesia ni Cristo, in Tagalog, and I don't know if merong magsekta na gumagamit ng simbahan ni Cristo. Meron din gumagamit ng Church of God, Iglesia sa Diyos. Oh, pero, ang kanilang tagapagtatag ay malalaman natin kung sino. Pag i-check natin ang rehistro nila sa Security Exchange and Commission. So therefore, ang ibig sabihin ito, ang tagapagtatag nila ay hindi si Kristo. Okay? Pinupulot lamang nila ang mga pangalan ng mababasa nila sa Biblia para kunwari masasabi nila na ang iglesia nila o yung sekta nila ay mababasa sa Biblia. Pero mga kapatid ito, ano nga ba ang tunay o original na iglesia? Okay, pag sinabi mo kasing tunay, it must be original. Okay? Kung pipili tayo ng mga bagay na bibilhin natin, damit, sapatos, pantalon, kung ano pang bagay, kung meron din naman tayong pambili, ano yung pipiliin natin? Yung peke o yung original? So, syempre doon tayo sa original. Bakit? Because it is the true handler of the brand. Sila yung may-ari ng brand. Kaya, pag i-trace back natin ang history, sino nga ba ang nagmamay-ari ng katawagang Iglesia ni Cristo, Iglesia ng Diyos, ang pagiging born again, or pagiging Christian Church? Sino nga ba yung mga taong ito? Siyempre yung pinakauna, yung pinakaluma. So ano yung pinakalumang church in the history? Pagtingnan natin sa encyclopedia, kahit i-search nyo lang sa Google, sa search engine, high-tech naman tayo ngayon eh. I-search nyo lang ngayon lang, who founded the Roman Catholic Church? At ano yung tatambal sa inyo? The name na ang tatambal sa inyo ay Jesus Christ. The source of this knowledge na pinapakita ng Google sa inyo, ng mga kahit na anong search engine, even the ChatGPT, is from the reliable source, gaya ng mga encyclopedia, gaya ng mga World Almanac, even some dictionary Talagang magpro-provide ng information that the Catholic Church founded by the only one person, which is Christ Himself. So ngayon, punta naman tayo sa mga sekta. Hindi ko sinasabi na the only way to salvation is ang Google. No, hindi ko sinasabi ngayon yan. Pero ang pagsisearch sa mga search engine, sa mga Google, ay makapagliligtas sa atin sa kamalian, sa mga wrong knowledge na pinipid sa atin ng mga false teacher. Bakit false teacher? Siyempre, pag false ang tinuturo, that is a false teacher. Okay? Kaya, especially pag merong mga estudyante dito, no? May mga estudyante dito, especially when you are a Catholic student. At may mga pumupunta sa mga school nyo na mga hindi Katoliko na preacher at magsasabi na, okay, dala namin ang mensahe ng Diyos, kami po ay mga alagad ng Diyos at magpipreach kami sa inyo ng kaligtasan. Okay, tanungin nyo, sino ang founder ng church nyo? Kasi pag sinabi nila si Kristo, sinungaling sila. Okay, halimbawa merong pupunta sa inyo sa school nyo, no? Actually, this is for the students na nandito. Sana maraming estudyante. May mga pastor, may mga preacher na pumupunta sa school nyo at magpipreach sa inyo at gusto nila kayong akayin sa church nila. Tanungin nyo kung sino yung founder ng church nila. Pag sinabi nila na si Kristo yung founder ng church nila, tanungin nyo kung ano yung pangalan ng church nila. Okay? I-example na natin. Hindi naman sa ninira ako, pero medyo masakit. I'm sorry sa tatamaan. Halimbawa, Seventh-day Adventist o di kaya Baptist. Okay, maraming Baptist. Merong Fundamental Baptist, Southern Baptist, Bible Baptist, at kung ano-ano pa. Tanungin nyo kung ano pangalan ng church nila. At i-search nyo online. Pwede nyo namang i-search yun eh. I-search nyo kung sino yung founder ng church nila at tatambad. Halimbawa na lang yung Seventh-day Adventist. Tatambad yung pangalan sa inyo, Ellen Gould White ang founder. So yung tanong, saan, kasi kiniklaim nila na pinipreach nila ang salvation, ang katotohanan, base lamang sa Biblia. Tanungin nyo, saan mababasa ang pangalan ng founder nyo na sinugo sila ng Diyos? Kung talagang Bible yung basihan ng pananampalataya nyo, saan mababasa si ganito, si Tarpulano, sino ba dyan? Sino yung, saan mababasa dyan na yung founder nyo ay Sinugo ng Diyos. Sinugo ni Kristo, sinugo up nila Peter, or kahit anghel na lang yung lumapit sa kanya at sabihin na ikaw ay inappoint ng Diyos na maging sugo niya. Meron ba? Wala. Kasi claim lang nila yan na sugo sila ng Diyos. Kiniklaim nila na anghel daw sila. Kiniklaim nila na sila yung last prophet of God. Kiniklaim nila na sila ang appointed of God. Tanong, saan mababasa sa Biblia yan? Okay. So bakit namin masasabi na yung Catholic Church yung tunay na tatag ni Kristo? Balikan natin sa Matthew 16:18. But upon Peter, you are rock. And upon this rock, I build up my church. Okay? Ang pangalan ni Peter ay Simon. Bakit naging Peter? Because Peter is a Greek word means rock. Bato. Okay? And upon this rock, I build up my church. Si Kristo yung naging pundasyon. It's because at that time, si Peter or si Simon ang ginawang steward or katiwala ni Kristo sa kanyang itatayong relihiyon o church. The church, in Greek word, ecclesia, ecclesia, pag sa Bisaya, yung pinakamalapit na translation niyan ay katilingban ng mga taong mananampalataya. Katilingban yung ibig sabihin ng church or iglesia. So yung tanong, sino ang inappoint ni Kristo na magiging unang katiwala niya sa iglesyang tatag niya? Walang iba kundi si Peter. Kung merong magsasabi na hindi si Pedro ang pinakaunang pinagkatiwalaan o yung pinakaunang katiwala ni Kristo sa kanyang iglesia, saan mababasa yon? Patunayan nyo. Because ang pagpalit sa pangalan ni Peter, ni Simon as Peter, that is the meaning of ay nangangahulugan ng pag-appoint ni Kristo sa kanya bilang leader ng church. Okay? Anong sinabi ni Kristo? I will build up my church. Hindi niya sinabi na I will build up my churches. Hindi niya sinabi na magtatayo ako ng maraming iglesia at aabot ng more than 60,000 sa taong 2024. No! Iisa lamang yung iglesia. John 10:16, ang sinabi ni Kristo, ito.
Meron lamang isang kawan. Marami akong tupa at maraming tupa na wala sa kawan ito at ipapasok ko sila sa isang kawan. Hindi sinabi ni Kristo na meron akong ibang tupa at marami pa akong ibang kawan. Ang kawan ay para siyang kulungan ng mga tupa. Okay? Hindi niya sinabi na marami pa akong ibang kulungan ng mga tupa. Iisa lang ang kanyang kulungan ng mga tupa. Iisa lang ang kanyang kawan. Marami siyang tupa, pero iisa lang ang kawan. At sino yung mga tupa? Tayo yung mga karnero or yung mga sheep. At kung sino pa yung ang sinasabi na ipapasok sa kawan na ito ay yung hindi pa kaanib na dapat umanib. So ngayon, paano nyo masasabi na kayo ay tunay na iglesia ni Kristo? Eh hindi nga kayo kabilang sa kawan na mismo na tinatag ni Kristo. Kabilang kayo sa kawan na tinatag ng kung sino-sino. So, mga kapatid, medyo ano yung oras ko kasi magsisimba pa ako. So, ito na lang yung pinakahuling message ko sa inyo. Hanapin niyo ang tunay na kawan ni Kristo. Hanapin niyo kung ano yung tunay na iglesia ni Kristo na siyang Diyos. Kasi pag yung Kristo nyo ay hindi Diyos, hindi po tunay na Kristo yan at hindi po tunay na kawan ni Kristo ang inyong kinaaniban. Okay? Merong Google, merong search engine. Mag-research kayo. I-type nyo ngayon, who founded the Catholic Church? Or who founded the Roman Catholic Church? Way back in history, ang matatambad lang sa inyo, the founder of the Catholic Church is Jesus Christ. At sa kaka-deny nila, merong magsasabi na yung Catholic Church daw tinatag ni Constantine. Pa! Meron din nagsasabi na yung Catholic Church ay tatag ni Alexander the Great. Meron din nagsasabi na ang Catholic Church daw ay tinatag ni San Pablo. At meron din nagsasabi na yung Catholic Church daw ay tinatag ni San Ignacio. Sa kaka-deny nila kung sino-sino nila yung tinuturo nila. Sino nga ba? Eh bakit natin papaniwalaan yung mga iglesia, ang tatag ng mga tao, ay meron naman talagang tatag ni Kristo at ano yon? At ito yung assignment ko sa inyong lahat. Sana ay masunod nyo at makuha nyo. Okay? At magsaliksik kayo. Okay? Mag-research kayo. Alamin nyo kung anong totoo. At malalaman nyo that the only church founded by Jesus Christ Himself is the one holy Catholic and Apostolic Church. Yun lang po, and magandang gabi sa inyong lahat.
Okay, si Brad Jumer, no? Nindot kaayo niyang ipahayag, mga igsoon, nga naman tungod kay naghatag kini kanato klaro o katinawan nga dunay usa lamang ka simbahan nga gitukod sa atong Dios nga mao si Jesucristo. Dili daghan, no? Pero karon nikabat ni kani og 60.